Magandang umaga, guys. Lalabas muna ako, guys, at bibili ako ng ano. Bibili ako ng Joy sa ano, sa labas. Kasi maghuhugas akong pinggan eh. Wala akong gagamitin na Joy. Labas muna tayo, guys. Ako, nagkalat ang basura dito sa labas. Tinangay ng ano. Tinangay ng aso. Ang lamig-lamig, guys. Sobrang lamig ngayon. Oh, sasama talaga kita. Malapit na ako sa bilihan, guys. Te, pabili ng Max Glow.
Ang sagot ko naman yun. Tapos na raw ito.
Ayan guys, nakabili na ako. Pabalik na ako sa bahay. Sobrang lamig, guys. Para kang nasa Baguio. Maraming sasakyan ngayon, guys, at maaga ang pasok. Maaga ang pasok ng mga bata.
Nandito na ako sa bahay, guys. Ayan mga kasari, may deliver akong itlog mga kasari. Isang tray lang. Ayan. May natira pa akong anim yung huling binili ng asawa ko dun sa bayan. Itong natira ko mga kasari ay ano to, super jumbo. Ito namang dumating sa akin ngayon ay ano lang to, jumbo. Kaya to jumbo, super jumbo mga kasari kasi nga yung nabili ng mayroon doon sa bayan jumbo ang liit, ang mahal pati. Tapos itong super jumbo na lang binili ng asawa ko. Ayan, konti lang tinubo ko dyan. Pag dito ako nabili sa barangay namin mga kasari, ayan, medyo malaki-laki ang tubo ko dito. Pero kunti lang naman ang diferensya nila mga kasari, oh. Oh, kunti lang diferensya nila sa super jumbo. Nauubusan kasi ako dito sa may amin mga kasari, kaya minsan sa bayan ako nabili. Kasi yung nagde-deliver dito sa akin, yung katulad kanina, nauubusan ako minsan. Kasi yung ibang tindahan, maramihan sila kung kumuha. Eh ako kasi isang tray lang ako ng isang tray, kaya minsan nauubusan ako. Kaya minsan sa bayan ako nabili. Sa bayan kasi mga kasari, ang jumbo doon, 275. Tapos dito naman sa amin, ngayon, bumaba daw ngayon. Dati 260, ngayon 255 na lang daw. Ayan, pero 10 pa rin benta ko. 10 lang benta ko mga kasari sa labasan kasi large, ang large nila 10 piso na. Pero sa akin, ano to, jumbo. 10 piso pa rin benta ko. Okay lang kasi may tutubuin pa rin naman ako. Ayan, dito talaga mga kasari o super jumbo. 20 lang tinubo ko dito. Sabi ko okay lang, hindi naman lahat ng oras eh, doon ako sa bayan nabili. Kaya ayan mga kasari, mamaya na uli mga kasari. Ayan guys, magsasangag tayo ng kanin. Marami, marami kasi akong kanin dito na galing sa kapitbahay. Hindi naubos nung ano, ng handaan. Kaya isasangag ko ngayon. Ayan guys, oh. Isang ganito to, isang plastic to. Kagabi, nasangag ko na kagabi. Tapos ito pa natira, oh. Ayan. Sasangag ko to lahat siguro para ipamigay na lang.
Ayan guys, luto na yung aking ano, luto na yung aking sinangag. Naglalagay ako ng itlog guys kasi para hindi dumikit sa ano, para hindi dumikit sa kawali. Ayoko kasi nung nagsasangag ako na nadikit sa kawali yung mga kanin. Tapos, ang partner guys ay ano, ito, tuyo. Ayan, maya maya ako kakain guys. Kasi kanina mga alas 5 kumain din ako kasi may natira akong sinangag kagabi. Ayan, ininit ko. Saglit lang po. Camel po. Kuya. Tingnan nyo guys, oh. Kalbo na naman yung aking mga dilata guys. Ayan. Hindi ko alam kung kailan ako makakapunta nito ng bayan guys kasi may alaga ako ngayon, hanggang bukas pa yung alaga ko. Tapos maghuhugas muna ako guys bago ako kumain. Itong hugasan ko guys, ito yung hugasan ko kanina na hindi ko natapos, kaya ngayon ko siya tatapusin bago ako kumain. Ayan guys, kakain na ako guys. Kain tayo guys. Sinangag at saka tuyo. Ayan, kain tayo guys.
Ayan guys, magluluto ako ngayon ng ginisang upo. Ayan, nabalatan ko na siya kanina sa labas habang nag-aalaga ako ng aking alaga. Nasugatan ako guys, so nahiwa yung aking kamay. Maglalaba pa naman ako mamaya guys. Ayan, anuhin ko na lang to guys. Natanggalan ko na rin ng mga buto-buto to. Hihiwain ko na lang siya. Ulam namin ito, ano guys, ulam namin pantanghalian. Ayan. Ano yun? Saan kabila? Nandoon? Ayan guys, magluluto na ako guys. Tapos na ako gayat ng sibuyas, bawang at kamatis. Ayan, lulutuin ko na yung ulam namin pang tanghalian.
Ayan guys, luto na yung aking ginisang upo na maraming sabaw. Ayan guys, so ang daming sabaw guys kasi mahilig kasi kami sa sabaw guys. Habol namin ay sabaw, pati yung apo ko. Kailangan niya ng sabaw. Tapos nakain din siya nitong gulay na ano guys, na upo. Kasi nakain ng gulay yung aking apo guys. Ito paborito niya tong upo. Ayan guys, pasensya na kayo sa ginisang upo guys, maraming sabaw. Ayan, ganyan talaga kami magluto ng mga ginisa guys, may sabaw. Kasi gawa ng apo ko. Tapos yung sinaing naman nakasalang guys, so nagsaing naman ako kasi hindi pa ako nakakapagsaing. Ayan guys, kain tayo guys. Ito na yung niluto ko kaninang upo. Ayan, kain tayo guys.